We are P3! Nag-start po itong grupo namin na nung umpisa po kaming dalawa po ni Tan, nag-duet na po kami since 2018 and mahilig po kaming manood ng mga singing competition online and hanggang sa napanood po namin si Kuya Carl.
One time po nagkaroon po ng singing competition sa Pampanga. Nakita ko po sila, sumali sila sa competition na yun. Doon na po nag-start na yung pagkakaibigan namin.
Noong una, nahiya po kami na baka di ko alam kung anong mararamdaman niya kapag narinig niya na yung version niya <laughs> ginagaya namin, ginagawa namin. Di ko alam kung magugustuhan niya ba o hindi.
Nag-start po ako ng pagiging OFW 2015. Meron po akong isang baby boy na 1 year old.
Ako naman po, pagka walang contest, meron po kaming tindahan. Sidewalk vendor po yung mama at papa ko.
Ako naman po, isa po akong bunsong anak sa walong magkakapatid. Ako na po yung naiwan sa parents ko and ako na po yung kumbaga nagtutustos ng pang-araw-araw nila.
Nung nalaman po namin na nagkaroon ng The Voice Generations, napag-usapan po namin na bakit di namin subukang sumali naman sa isang competition na kaming magkakasama sa contest.
Actually po, ayaw na po talaga ni Kuya Carl mag-contest sa mga TV.
Yes, ma'am.
Pero pinilit namin siya. Kasi sabi namin, lumaban siya kasi idol namin.
Samahan niya po kami.
At ngayon, solid na ang P3.
Yes.
Ito na ang P3.
Laban.
<laughs> Ito na. Sige, mapapanood din naman nila. Pero ano bang kakantahin mo mamaya?
Ang kakantahin po namin ay Noypi by Bamboo. Nung time po na meron po siyang na-invite sa isang event, kumanta po siya ng Noypi and meron pong isa nanonood doon na nag-upload po sa Facebook and nag-trend po, umabot po ng Cebu, then umabot po siya ng 7 million views. So may mga nagko-comment po doon na sabi nila pang big stage yung performance mo na sana makanta mo ito someday sa national TV. So ayun po, pinilit po namin na ito po yung makanta namin para po sa mga ibang may gusto po ng performance.